Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino.
Ngayon, damay-damay na ang halos lahat ng mga senador at congressmen sa nakawan sa mga proyekto ng gobyerno. Mas nagiging matindi pa ang naidudulot ni itong pagdurog sa pagkatao ni dating House Speaker Martin Romualdez dahil sa siya ang halos tinutukoy ng karamihan na siyang may pakana sa mga nangyaring nakawan sa kaban ng bayan. Maliban pa sa kadikit at paborito niyang congressman na si Zaldy Co, si Romualdez ang siyang kinaiinisan ngayon ng taong bayan. Maraming mga tao ang nagagalit dahil sa mga paratang na kickbacks, anomalous flood control projects at iba pang mga proyekto na hindi natupad o substandard. May damdamin ng pagkasuklam lalo na dahil sa malaki ang pinsalang dinulot na ito sa mga mamamayan. Nananawag ang mga tao ng malalim na investigasyon at hindi basta-bastang pagtanggi lang. Gusto nila makita ang ebidensya. Gusto nilang may pananagutan at hindi lang ito mauuwi sa mga statement lang o pasaring. Dahil sa mga aligasyong ito ay marami ang nagsasabing kahit ano pang pahayag ni Romualdez at pagtanggi ay mahirap na itong paniwalaan. Napakabigat ng mga pinakawalang aligasyon ni Orly Regala Guteza, dating security consultant ni Rep. Zaldy Co. Ayon sa kanya, may mga luggage, maleta o malaking bag na puno ng pera na dineliver niya sa bahay ni Romualdez at Zaldy Co. Tinawag nila itong basura. Bawat suitcase, sabi niya, ay naglalaman ng humigit kumulang 48 milyong piso. Makailang beses daw siyang nag-deliver ni ito mula sa tirahan ni Zaldy Co papunta sa residence ni Romualdez.
Tuwing may duty detail ako sa basura, pumupunta kami sa 28 Ladybug Corner, Dragonfly, Valle Verde 6, Pasig City. Tagabuhat lang ako ng malita ng basura. Ang ibig sabihin ng basura ay malita na may lamang pera. Ang bawat malita ay may lamang humigit kumulang 48 million pesos. Ang bawat malita ay may post-it na nakadikit na nakasaad kung magkano ang laman ng bawat malita. Tuwing may duty detail sa basura, may pumupunta na tao na magde-deliver ng basura at nire-receive ni John Paul Estrada at Mark Tiksay. Ang mga executive assistant ni Congressman Zaldy Co at sila ang mga detailed sa mga ganyang activities.
Ang mga nangyayari kapag duty kami sa basura. Kalimitang dinadala sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde 6 at tinatanggap naman ni Mark at ni Paul. Pagkatapos naming maibaba ang nasabing basura, ipinapasok sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde 6 at binibilang ni Mark at ni Paul. Alam ko na ang laman ng maleta ay pera sapagkat nakita ko si Paul na binuksan ang maleta at inilabas ang laman para bilangin. Ang isang ehemplo na nagdala ng pera ay si Congressman Eric Yap ng ACT-CIS Party List. 46 na maleta ang dala niya sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde 6. Pagkatapos mabilang, isinakay namin sa mga sakyan patungo sa Horizon Residence sa Taguig at dumiretso kami sa basement upang maibaba ang nasabing basura. Bago ibaba ang nasabing basura, ito
Merong napuputol sa binabasa mo eh. Huwag kang magmadali. Huwag kang magmadali.
Bago ibaba ang nasabing basura, ito ay bawas na. Halimbawa, nag-akyat kami ng 46 na maleta. Ibababa lamang namin ay 35 maleta para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez sa 42 McKinley Street, Taguig. Ang 11 maleta ay naiwan sa taas ng 56th floor sa Horizon Residence. Humigit kumulang tatlong beses ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Zaldy Co, sa Horizon Residence at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa 42 McKinley Street, Taguig. Mas maraming pagkakataon na nagde-deliver kami ng basura sa bahay ni Speaker Romualdez at sa bahay ni Congressman Zaldy Co dahil iba-iba kaming mga nakadetailed na close-in, back-up at advance party na nagkakaroon ng rotation. Sa huli, ako po ay nagnanais na mapasailalim sa Witness Protection Program dahil alam ko po nanganganib ang buhay ko at ang aking pamilya sa ginawa kong paglalahad na ito.
Sinasabing may hinihinging porsyento na 10 to 25% Bilang kickbacks mula sa mga proyekto sa flood control na ipinapatupad ng DPWH bilang bahagi ng sistema ng mga kontraktor na nagbabayad sa mga kongresista para makuha o mapanatili ang proyekto. Sinabi rin na may mga proyekto na hindi nakaprograma o unprogrammed funds at mga insertions na umano'y pinayagan ni Romualdez. Wasak na wasak ang pangalan ng pinsan ng Pangulo dahil sa mga inilabas na mga alegasyon ng mga whistleblowers laban sa kanya. Ito ay sina Orly Regala Guteza, dating security consultant ni Zaldy Co. Siya ang nagsabing nag-deliver siya ng mga suitcase na may pera sa mga bahay ni Co at Romualdez. Na mag-asawang Discaya, mga contractor na nagsampa ng affidavit at nagsabi na may sistema ng kickbacks na may mga DPWH officials at mga kongresista kabilang si Romualdez at Zaldy Co na umano'y tumatanggap ng bahagi mula sa proyekto. Mga empleyado ng DPWH sinabing may mga nagtuturo na 25% ng pondo ng proyekto ay para kay Co. Ganun pa man ay todo tanggi pa rin itong si Romualdez at sinabi niyang hindi siya tumatanggap o nakikinabang mula sa mga kickbacks. Tinawag niya ang mga alegasyong itong bilang malicious, politically motivated at fabricated lies. Sa ngayon ay wala pang opisyal na kumpirmasyon na napapatunayan na totoong tumanggap si Romualdez ng nabanggit na halaga mula sa mga proyekto. Mga alegasyon pa lamang ito. May mga testimonya at affidavit pero may pagdududa at pagtanggi mula sa kanya at sa kampo niya. Ang tanong, makakaya kaya na patunayan ito para madala sa husgado? At kapag masintensyahan ay makukulong kaya si Martin Romualdez? O baka naman matulad lang ito sa mga nagdaan ring mga kaso na hulog na lang din sa limot. Ikaw, naniniwala ka bang buwaya nga talaga si Martin Romualdez?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.